Yes, yes mga lods. Ayan, at nagpakulo tayo mga lods, no. Itong isda na ito mga lods, kilala niyo ba itong isda na ito mga lods? Ayan. Mahaba nga ito mga lods, eh, no? Ayan, ang ganitong isda. Ayan, oh. Ayan mga lods. Pinakuluan natin yung mga lods kasi nga ang ano dyan, uh, pinapakuluan talaga mga lods para ito ay gagawin natin kinunot mga lods. No? Ayan mga, mga lods, itong isda na ito mga lods, dalawang klase ito. Uh, ito yung tinatawag na pagi. Yung isang klaseng pagi kasi mga lods, uh, malaki yon na uh, malaking pagi. Yung, ang mga lods, eh, meron siyang pinakang sungay-sungay sa harapan. Dalawang piraso mga lods. So, ito mga lods, iba rin ito. Ito, ito naman yung pagi na uh, wala siyang sungay mga lods, bilog lang siya. Hindi, hindi siya masyadong lumalaki mga lods, hindi katulad ng isang pagi na talagang lumalaki. Ayan o. Ito. Sa amin mga lods, uh, ang tawag namin namin dito sa probinsya ay kiampaw. Ayan. Sa Bisaya mga lods, ah, kiampaw. Ayan. Kasi yung isang pagi mga lods, ang tawag sa amin doon, kasi lumalaki na lumalaki yun, ang tawag sa amin doon ay salanga. Kasi meron siyang pinakang pangil-pangil mga lods, dalawang piraso sa harapan. Kaya yun, natawag namin doon ay salanga. Ito naman mga lods ay kiampaw. Ang gagawin natin dito mga lods, uh, i-ano natin siya, i-kunot natin siya mga lods, no? Ang tawag sa amin, eh, sa, sa, sa amin naman mga lods, ang tawag namin dito ay nilabog. Ayan, pagka ito ay lulutuin natin, nilabog naman mga lods, no? Sa amin lang yung katawagan namin mga lods, no? Sa Tagalog ito mga lods ay kinunot. So itong gagawin natin mga lods, no? Ayan, samahan nyo ako mga lods. Pinakuluan natin para ito ay lumambot. Para kasi himay-himayin natin yung mga lods, papakita ko sa inyo, himay-himayin natin yan pagka ito ay medyo malambot na talaga. Okay? Tara mga lods, para mampisa natin.
Yes mga lods, tatanggalin natin mga lods, uh, malambot na siya, uh, yung ating pagi mga lods, no? Tatanggalin na natin siya, tapos uh, himay-himay na natin siya mga lods, para ma ano natin, madurog-durog na natin, kasi hindi pwedeng lutuin na buo kasi mga lods, eh, kailangan may mahimay-himay natin siya. So, at saka ito mga lods, no, uh, pag nagluluto tayo ng ganito mga lods, pagi, ingat tayo sa mga alaga natin. Kung may mga alaga tayong aso, ganyan mga lods, no? Kasi uh, bawal sa kanila ito mga lods, yung ganitong uh, pagkain. Kasi nga pagka ito ay eh, makain ng ating mga alagang aso mga lods, Nagkakaroon sila ng galis mga lods. So ayan, huwag nating ibigay sa kanila yung mga lods hanggat maaari. No, kung yung mga tinik-tinik niya mga lods, huwag nating ibigay sa kanila dahil ito ay delikado sa mga aso. Nagkakaroon sila ng sakit mga lods, galis-galis. Kaya kawawa naman yung aso natin. Kaya kung halimbawa may mga tinik tayo, ay ilagay na lang natin sa plastic, ibalot, tapos uh, kung pwede natin ilagay sa basura, ibasura na lang natin mga lods, huwag natin ipakain sa mga alaga natin. Kasi kawawa, kawawa yung mga alaga natin mga lods, magkakaroon sila ng galis, no? So ito na mga lods, no? Okay na siya, uh, i-ano lang natin. Ito. Ayan. Ito mga lods, no? Uh, palamig-lamig lang na muna natin mga lods para madali natin siyang mahimay. Balikan natin mga lods, no? Palamig-lamigin muna natin. Ayan mga lods, oh. Ito yung mga tinik-tinik niya mga lods, oh. Maliit lang naman ito mga tinik niya mga lods. Pero ito, pwede natin isabay ito mga lods, no? Uh, sa pag ano, kasi malambot lang naman. Ayan. Meron talaga dito mga lods, yung matitigas na tinik. Yun ang huwag natin isabay kasi nga nakakaano sa pagluluto natin. Itong ganito mga lods, oh. Huwag natin ibigay ito sa aso mga lods dahil ito ay pag nakain ng aso, delikado ang aso natin, kawawa naman. Mga ganitong tinik mga lods, ayan, oh. Kasi maraming tinik ito mga lods, malalaki. Pero malambot lang ito mga lods, ayan, oh. Malambot lang yung tinik nito. Ayan. Hanggat maaari mga lods, huwag natin ibigay sa aso ito. Kasi nga, uh, kawawa naman yung aso natin. Magiging ano ito mga lods eh. Uh, magkakaroon sila ng galis. Ayan. Ayan, tanggalin lang natin laman mga lods. Tanggalin lang natin mga buto-buto. May hasang din ito mga lods eh. Huwag natin isama yung hasang. Ayan. So ayan mga lods, no. Uh,
Ganyan ang paglinis mga lods, pagtang pagtanggal ng ano. Tapos dudurug-durugin natin ito pagka ano na natin mga lods, no. So ayan mga lods, samahan nyo ako. Okay? Sa ating pagluto, papakita ko sa inyo mga lods paano pagluto. Sige. Meron tayong lemongrass mga lods, ilagay. Ilagay na natin to. Ito yung bawang natin mga lods. Sili. Ayan. Paminta natin. Siyempre, lagyan na rin natin ng asin mga lods. Ayan. Okay. Tapos salang na natin mga lods. So wala tayong malunggay na mailalagay mga lods. Ang gawin natin, ito lang lagay natin. Sigarilyas mga lods. Ayan. Okay na to. Lagyan natin mga lods. Ito na yung pamalit natin sa malunggay mga lods. Sigarilyas. Ayan. Mikos-mikos natin. Para maluto din siya mga lods.
Okay. Takpan natin. Ayan na mga lods, yung ating kinunot na pagi. Yung, yung merong ano nito mga lods, merong iba na talagang pinapatuyo, tuyong-tuyo talaga mga lods, no? Parang style ano, uh, sinangag yung ginagawa nila, no? Pero itong gagawin natin mga lods, uh, huwag nating uh, gayahin yun. Pero ito ay medyo lagyan natin ng konting sabaw mga lods, no? Para hindi siya tuyong-tuyo, no mga lods. Pares lang naman ang ano niya mga lods, no? Pero siyempre depende na sa atin kung ano gustong nating luto mga lods, no? Pero siyempre mas maganda yung mayroong konting sabaw-sabaw mga lods, no? Tikman natin mga lods. Ayun, okay na yung ano natin mga lods, sakto na yung timplada natin, no? Tansyado na natin yan mga lods. So ayan, medyo patuyo-tuyo lang natin yan ng konti mga lods, no? Ayan, no? Ayan. Patuyo-tuyuin lang natin siya mga lods. After nito medyo matuyo-tuyo na siya, bago natin ilagay yung ating sibuyas na Bombay mga lods. No? Meron tayong sibuyas Bombay mga lods. So, ayan. Italagay natin siya bilang toppings mga lods sa ating <clears throat> kinunot na pagi. So ayan mga lods, no? Patuyo-tuyo lang natin siya, medyo para lapot-lapot ng konti. Takpan muna natin. Ayan. Medyo tuyo-tuyo na siya mga lods. Ayan na. Oh. Ayan mga lods, oh. Ayan, medyo tuyo-tuyo na siya. Ayan. So yung gulay natin ay okay na rin, no mga lods. So ilagay na natin yung ating yung ating uh, sibuyas mga lods, sibuyas dahon. So ayan, para makasabay siya mga lods, no? Ikalat lang natin mga lods. Ayan. Hindi siya masyadong kita mga lods kasi yung ating sigarilyas kulay berde rin. Pares na sila kulay berde. Ayan mga lods, oh. Huwag na muna natin haluin mga lods, no? At uh, natikman na natin yung mga lods yung ating uh, recipe, no? Natikman na natin siya, sakto na yung ating timplada, no? Tansyado na natin yung timplada natin mga lods. So ayan. Medyo ayan mga lods, no? I-ano na natin mga lods. Ayan, para maluto rin, luto-luto rin natin sibuyas mga lods. Okay? Takpan muna natin.
So ayan na mga lods, yung ating recipe for today. Ayan ang ating kinunot na pagi mga lods. Tikman natin ulit. Wow! Suabe mga lods. Suwabing suwabe. Ayan ang ating recipe for today. Ngayong tanghali mga lods. So ayan. Thank you very much mga lods. Thank you for watching. Bye bye po.